Sir, kumusta na po ba yung team natin? Ang dami na nagreklamo sa mga comment, hinihintay na yung release nyo. Totoo po ba talaga yun, sir?
Ah, yung team ba natin ng Dota 2?
Opo, sir.
Bakit naman sila maiinip? Eh ako nga hindi naiinip eh. Sabihin mo sa kanila o sabihin natin, huwag silang mag-alala. May kausap na ako. Kaso yung kausap ko, masyado pang madulas. O, hintayin muna natin. Pag nahuli ko, yun, nagkaroon na tayo ng isang player. Tapos yung isang kausap ko naman, medyo matagal na kasi kaming hindi nagkadaupang palad eh.
Naka-live na.
Kaya medyo
Tayo mo na, day.
pareho pa kaming nagpapakipot. Tinitignan ko pa kung ano ba talaga yung gusto nila.
Ang hirap naman hulaan ng player ni Sir Eric.
Kasi siyempre, pag bumalik tayo, hanggat maaari ay maganda yung resulta.
Naka-live na yun, eh, mga.
Although wala naman tayong guarantee pagka nagbuo tayo ng team. Pero dapat ay pareho tayo ng mind setting. O yung isa, masyadong madulas.
Eh, wala.
Tapos yung isa pang kausap ko, yun nga, medyo matagal na kaming hindi nagkakadaupang palad eh. May mga ibang kausap pa tayo, pero tinitignan pa natin kung ano ba talaga yung mind setting nila sa pagbabalik natin sa Dota. Eh, pabalik-balik lang tayo sa ganun. Hindi tayo makakaabot dun sa gusto nating maabot na iuwi yung Aegis.
Nag-scatter ka na, we?
May isang kausap pa akong player eh.
Sino, sir?
Medyo kwan din to, mabilis tumakbo. <laughs> Puti.
Mabilis tumakbo.
Oo.
Bakit po?
Eh, may alagang rabbit.
Ah, rabbit?
Oh, rabbit, oh, may alagang.
Rabbit daw.
Sino ba yung player ng rabbit?
Pinapabenta ko muna yung rabbit niya.
Sino yung player ni Sir Eric na rabbit?
So, kailangan ay
Rabbit mode daw, gago.
mamili muna siya kung i-dispose niya yung kanyang rabbit.
Ano? Ano ba?
Pero, balik bakot. Medyo kwan ito. Kailangan, oh, isang kausap pa akong player
Ah, rabbit? Bakit?
Ay, usap ako.
eh.
Sino, sir?
Medyo kwan din to, mabilis tumakbo. <laughs> Puti.
Mabilis tumakbo.
Oh.
Bakit po?
Eh, may alagang rabbit.
Ah,
<laughs>
Oh, rabbit, oh, may alagang.
rabbit? Sino ba yung player ng rabbit?
Pinapabenta ko muna yung rabbit niya. So, kailangan ay mamili muna siya kung i-dispose niya yung kanyang rabbit, tapos mag-focus muna siya sa Dota.
Rabbit mode daw.
Sino kaya yung rabbit na yun?
Ay, bahala na yung mga community mag-isip niyan kung anong gusto nila.
Eh, may tumatawag po ata, sir.
Hanap ka ulit scrim natin, Jing, bukas.
Oo nga, wait lang ah. May tumatawag. Sagutin ko muna.
2 at saka 4.
Hello? Yes, coach! Yes, coach!
Saglit lang daw yan eh.
Have a good day, coach!
Saglit lang daw yan, di ba, Cox? Sige, 2 PM ka mo. Hanap ka 2 PM. Ikaw, tara, last. Kita ya?
Tara, tara, tara. Apa ta?
Yes, yes. I am currently under negotiations with the players, coach. I'll get back to you, coach, as soon as the player will commit their time. Yes, coach. Give me until tomorrow and then I'll get back to you. Yes, coach. Yes, coach. And thank you for calling.
Teka lang, sir. Ba't nag-i-English ata kayo?
Napasubo tayo sa Englishan sa coach, ah.
Kaya nga eh. Sino yung kausap niyo, sir?
Oo.
Sino ba yung coach natin?
Torero? Sila March po ba yan, sir?
Meron tayong kausap na coach. Siyempre, ang kausap natin si Freddy Roach.
Ha? Bakit po si Freddy Roach?
Freddy Roach. Tang ina, boxing pala.
Eh, boxing po yun, di ba?
<laughs> Kaya nga natin kinuha si Freddy Roach eh, para maiwasan na natin yung suntok. Pag may nagsuntok, meron na tayong coach, may life coach na tayo, meron pa tayong magaling na trainer. O, kaya natin pinaghahanda.
Talagang pinaghahandaan natin, sir, no?
Content creator talaga, sir.
<laughs> Kaya natin pinaghahandaan yun.
Grabe, Freddy Roach eh.
Di lang natin pinaghahandaan yung Dota 2. Pinaghahandaan din natin yung maayos nating pamamaraan kung paano natin mapaganda yung ating team, mapaganda yung kanilang relationship.
Basta yung plus, yung over. Mga...
So, dapat hindi
Solid ka, Jabo.
Ay, Basco!
lang
Laki ng titi mo.
Good evening. Uy, solid.
Dota-Dota, kundi maging dun sa outside Dota.
Hindi totoo yan.
Ay,
Grabe, world class, pati coach, no?
Yung sa'yo nga, hinawakan yan.
oo naman, world class ang coach natin.
Pero teka lang, sir, kanina ko pa napapansin yung nasa likod nyo.
Teka lang po. Ligo lang ako.
1M lang, may TNC ka na?
Oy po. Ah, sige.
Alin, alin?
Yan, sir.
Ligo well.
Ah, ito, oo.
Muna ako. Paligo po, Ingat ka.
Totoo po ba yan, sir?
Totoong totoo yan. Ah, yung mga totoong totoo yan.
1 million lang?
Yung mga gustong mag-franchise ng TNC, kung may 1M ka, may TNC ka na rin. At ang maganda nito, co-ownership to. Kami na rin magmamanage. Hindi ka na mahirapan. Halimbawa, wala kang knowledge sa pagpapatakbo ng TNC. O kami nang bahala dyan.
<laughs> Safe play na.
Kami nang bahala. Kasi muli tayong nagbabalik sa matagal nating
Dali doy. Kakagising ko lang.
pagpapahinga. Eh, marami lang tayong mga inayos na bagay-bagay para mas maganda yung pagbabalik.
Wait lang, naka-share screen nata ako mga tol. Hindi ako mapag-Facebook niyan.
Uy, nagawan ako doy! Blue!
Sabihin mo.
Okay, play na, play salba.
Ulo, ang pangit mo naman. Ora na ako. Hoodwink. Hoodwink, go top.